Gilas muling nabigo sa final tune-up game laban sa Mexico 84-77 na ginanap sa PhilSports Arena sa Pasig, hindi na pinaglaro si Clarkson. Nagtapos ang first half sa 51 deadlock, nakalamang pa ang Gilas sa third period 61-57 sa tulong ni CJ Perez sa kanyang layup. Subalit unti-unti nang nag-init ang opensa ng Team Mexico dahilan upang maagaw ang kalamangan 69-63 sa pamamagitan ni Paul Stoll sa kanyang 3-point shot. Pagpasok ng fourth quarter, muling bumitaw ng 3-pointer si Stoll at naitala nga ang 72-63 score. Sinubukan pa ng Gilas na dumikit sa Mexico 69-72 sa tulong ni AJ Edu sa kanyang alley-oop. Muling nakalayo ang Mexico 84-75 nang bumitaw ng 3-pointer si Paco Cruz sa natitirang 1 minuto 38 segundo sa last quarter. Hindi na pinaglaro si Clarkson, gayon din si Thirdy Ravena at Ray Parks. Pinangunahan ni Scottie Thompson ang Gilas na may 14 na puntos, 6 na rebounds at 5 assists. Nag-ambag naman si Ramos at Pogoy ng parehong 9 na puntos. Sa Team Mexico si Stoll ay nagtala ng 17 points, Fabian Jaimes ay nagtala ng 15 points at Josh Ibarra 12 points. Makakaharap ng Gilas ang Dominican Republic sa pagbubukas ng FIBA World Cup sa Bocaue, Bulacan sa Philippine Arena sa araw ng Biyernes.